Every single night it hurt. Why you it's a holiday? When you are beautiful,
Hello, it's me again na magbabahagi sa inyo ng isang panibagong episode ng life ng isang OFW dito sa Singapore. Yan, samahan niyo ako, lalakad tayo at tingnan natin ang view ng aking madadaanan. Yan, share ko lang sa inyo ang community kinalalagyan ko dito. O, tingnan niyo kung gaano kalinis ang Singapore. Enjoy for watching, guys. Tingnan lang natin itong ano, yung walk area nila. Tingnan nyo kung gaano kaganda at gaano ka-safe. Ayan. Ganyan talaga, wait ha. Ayan, at napakaganda ng ano, napakaganda ng walking area. Ayan. At bawat sulok dito ay may basurahan. Ayan, oh. Kaya discipline talaga ang mga tao dito. Ayan, tingnan nyo ang garden. Ang ganda. Diba? Itong walk na to, ano, kahoy siya. Kahoy siya. Ayan, oh, diba ang ganda? Ayan, ganyan siya. Tapos tingnan nyo yung nasa gilid ng iyong dinadaanan. Tingnan nyo kung gaano kaganda yan. O, diba may nakita pa akong manok? Ayan, yung manok, oh. Ganda ng manok. O, yan. May manok din palang gala dito. Ayan, oh. O, diba? Ang gara. <laughs> Kala ko sa Pilipinas lang meron. Meron din pala dito. O, ayan. Pero yan ay, ano yan? Hindi natin pwedeng pakialaman. Kasi yan ay may may-ari, bawal ditong makialam. <laughs> Ang ganda ng bulaklak. Ay. Diba? Diba kung ganyan kagandang iyong madadaanan, o diba? At ang isa pa dito, tingnan nyo, napaka-safe siyang daanan kasi ang bawat daan dito, papunta tayo ngayon ng MRT. Ayan, makikita nyo yung shelter. Ayan. Ayan po yung walking papunta sa MRT at bus station. Makikita nyo kung gaano ka-safe kasi may bubong siya at Kahit may bubong siya, ayan, dito muna tayo, ayan, di ba? May bubong, ito wala siyang bubong kasi galing dito. Pero kung gusto mo siyang maging safe ka, punta tayo doon sa kabila, papakita. Ayan po yung lugar na kung saan pwede kang magburol kapag isa sa pamilya mo ay nawala yan. Pero yan po talaga pahingahan pag walang namang gumagamit. Ayan siya, ganyan siya ka-safe, di ba? May ilaw siya. Tapos, ang kagandahan nito, kahit umulan, uminit at naglalakad ka papuntang MRT o bus station, safe ka sa ulan at sa sikat ng araw kahit wala kang dalang payong. Ang isa dito kasi makitid siya. Kapag umulan, kapag walang ganito, walang ganito, yan, walang ganito, maaari ka ring mabasa. Pero nilagyan nila nito para safe na rin. O, diba? Kung gaano kaganda dito sa Singapore. O, ayan. Safe kang maglalakad. O, diba? Yan po ang daanan. Hanggang medyo malayo. O, diba? Napakaganda. Napakaganda at napaka-safe. Sana sa Pilipinas meron din ito, ano? <laughs> O, kahit tumawid na tayo. Ayan yung view, oh. Ang ganda. Ayan, oh, kahit tayo tumawid, ayan. Pero ito, hindi pa siya nalalagyan ng pinakaano sa gilid. Ganda ng flowers dyan, oh. Ang ganda ng flowers. Kita niyo yung flowers. Pahingahan po siya, pero bubong. Yan yung bubong ng pahingahan. Tingnan niyo. Kung gaano kaganda. O, diba? Double purpose. Pakita ko sa inyo. Halimbawa, gusto mo naglalakad ka. Kasi dito uso sa mga ano dito, ang pinaka-exercise talaga nila walking. O, ang ganda, diba? Yan yung pinakabubong <laughs> ng pahingahan. Napakaganda. O, diba? O, diba? Ang ganda ng flowers. Okay. Napakaganda. Puno po siya ng flowers. Napakaganda. Yan. Yan po yung bubong. At tingnan nyo. Di ba ang ganda? At tingnan nyo siya. Pahingahan po siya. <laughs> Yan po yun, oh. Ah, di ba? Ang ganda, oh. <laughs> Oh, di ba ang ganda? Yan, ang ganda-ganda ng flowers.
Ayan na. Diba ang ganda ng ano, ganda ng lugar. Na po yung walking natin. Walk tayo puntang MRT. Ayan o, tignan nyo. Kita nyo kung gaano kaganda. Ayan. Ganda ng ano, ganda ng langit. O, kita nyo yan. Dalawang kondo sa taas. Ng ano, oo, diba? Kapag umuulan, o, doon ka sa may bubong. Aakyat tayo ng MRT, then kakain tayo doon. Hanap tayo ng almusal. Hindi pa po ako nakakapag-almusal. Ayan, nasa bus station na tayo. Pero yung kulay blue na yon doon sa taas. Doon tayo pupunta sa MRT at doon ay may kainan din. Wala, solo po kasi ako ngayon. Kaya bago mag-ikot-ikot, kakain muna. Ganda. Meron Subway dito, oh. Yan, sandwich Subway. Ang taas, yan. Tapos, akyat tayo ng MRT. Akyat tayo ng MRT. Doon tayo kakain, mas mura-mura. Gusto mo makatipid, hanap ka na lang ng kakainang mura-mura. Dahil hindi ako nakapagkape sa bahay, magkakape tayo dito. Ayan, nasa MRT na tayo. Dito may shop 7-Eleven. Yan, nasa MRT. Yan ang MRT. Pero dito tayo muna at kakain tayo. <laughs> Titingin tayo ng makakain. Yan, after natin kumain ay bumaba ulit tayo doon sa MRT na ating kinainan at pupunta tayo ngayon sa bus station. Ayoko kasing mag-MRT. Kasi kapag ganitong oras sa MRT ay punuan. Ay mahaba-haba yung biyahe, 30 minutes. Tatayo ako ay tamad tumayo ang lola nyo. Kaya Yan. Kaya eto, maglakad tayo pababa dito, tapos maghintay tayo ng bus. Para maluwag-luwag yung sasakyan natin at makakaupo tayo. Di ba? Bus station. Nandiyan na ang bus. Empty na yung bus. Ayun, may kasunod. Pero hindi yun ang sasakyan ko. Maghanap tayo na, maghintay tayo ng 111. 5 minutes. 111.